Inabot ng mahigit 17 oras bago tuluyang naapula ang malaking sunog sa apat na bodega sa Pulilan, Bulacan. Saksi si James Agustin.
Nagangalit na apoy ang hinarap ng mga bombero sa sunog sa isang warehouse mag-alas 11 kagabi sa Barangay Dampol 2nd B sa Pulilan, Bulacan. Sa laki ng apoy, mabilis na tupok ang mga plastic pellet na laman ng bodega. Kaya't pahirapan ng pag-apula sa sunog. Ang bubong ng warehouse bumigay rin. Wala pang isang oras, itinaas na sa ikalimang alarma ang sunog. 28 fire truck ng BFP at mga volunteer ang rumisponde, kabilang ilang mula sa mga kalapit na bayan. Mag-aalauna na ng madaling araw nang ideklara ang sunog na under control. Pero nadami na noon ang katabing warehouse sa kalaunan ay bumigay na rin ang bubong. Pasado alas 4 ng madaling araw, naglalagablab pa rin ang apoy.
Ang problema kasi natin dito, mahangin. So open na open siya. Saka yung materials na nandun sa loob. Hindi natin kasi pwede basta pasukin dahil nga hazardous na din yung sa building. Hindi na rin safe para doon sa ating mga responders na pumunta sa loob.
Dalawa pang bodega ang inabot din ng apoy. Ang mga empleyado roon nakapagsalba pa ng ilang kagamitan.
Medyo partially damaged siya, although may mga signs of ano na talaga siya, wear and tear sa init. Pero we still manage na maayos to at nakapag-evacuate naman ng mga gamit yung mga may-ari. Ang apparently nakita ko lang naman na talaga nilalabas sa kanila is yung mga luggages.
Dahil hindi na kinakaya ng tubig ang laki ng apoy, gumamit na ang mga bombero ng AFFF chemical o aqueous film forming foam na ginagamit sa highly flammable materials. Tupok na tupok ang unang warehouse. Pasado alas 4 ng hapon, tuluyan ang naapula ang apoy. Ayon sa BFP, iniimbestigahan pa ang sanhi ng apoy. Inaalam pa rin ang kabuang halaga ng napinsala sa insidente. Para sa GMA Integrated News, James Agustin, ang inyong saksi.
Hindi bababa sa 26 na aftershocks ang naitala na matapos tumama ang magnitude 5.1 na lindol sa Oriental Mindoro. Pasado 1:30 ng madaling araw, tumama ang lindol. Intensity 5 ang naramdaman sa Pinamalayan at ramdam din ang lindol sa iba pang bahagi ng Oriental Mindoro hanggang sa Romblon. Ang PDRRMO nagsagawa na ng Rapid Damage Assessment. Wala pa namang ulat ng nasaktang residente o napinsalang ari-arian.
13 ang naospital sa San Carlos City, Pangasinan matapos magsuka, sumakit ang tiyan at mahilo. Ang dahilan ng kinain nilang alimango na natuklasang hindi sariwa. Saksi si Joan Ponsoy ng GMA Regional TV, 1 North Central Luzon.
Seafood tulad ng alimango ang pinagsaluhan ng mga naki-birthday party sa Barangay Bacnar, San Carlos City, Pangasinan. Pero matapos kumain, mahigit 30 ang nakaranas ng pagsusuka, pagdurumi at pagkahilo.
In-order po nila sa online, ma'am. Luto na raw po na in-order nila yon.
13 ang dinala sa pagamutan. Pinakabata sa mga pasyente, 8 taong gulang lang. May iba namang hindi na nagpa-confine.
Yung ginawa ko, kasi nakakonfine yung isa, tapos pina-check up ko siya, yung reseta niya, yun na lang ang binili namin yung gamot, tapos yun na rin ininom ko.
Pero ang 15 anyos na anak ni Rohel, nakakonfine pa rin dahil sa panginginig. Nakaranas din daw ng sintomas ang birthday celebrant. Hindi raw niya inasahan ang insidente. Nakikipagtulungan ng online seller sa birthday celebrant at iba pang pasyente. Inamin daw ng supplier ng online seller na hindi na fresh ang alimango.
Sorry po kasi hindi ko po sinasadya. Alam ko naman di ko kasalanan yun. Pero syempre magagalit din pa rin po kayo sa akin kasi siguro ako yung nag-order, ganun. Sana gumaling na tayong lahat.
Yung mga pagkain po na may mga sarsa ay madali rin po ito na magkaroon po ng pagkapanis at maaari nga po mag-cause ng food poisoning. Para nga po ma-prevent yung food poisoning, kailangan po talaga na malinis ang pagpaprepara ng pagkain. No? Yung ini-emphasize natin yung kamay ng nagprepara, yung mga utensils na gagamitin niya, yung work surfaces, no? Very important.
Sa Caramoan, Camarines Sur, 5 residente ang namatay dahil sa severe diarrhea. Ang itinuturong dahilan, kontaminadong inuming tubig. Nagpadala na ang lokal na pamahalaan ng malinis na tubig sa mga apektadong barangay. Para sa GMA Regional TV, 1 North Central Luzon at GMA Integrated News, Joan Ponsoy ang inyong saksi.
20 pang bodega sa Metro Manila at Central Luzon ang target mainspeksyon ng Bureau of Customs. Kasunod po ito ng pagsalakay kanina sa 3 bodega sa Bulacan kung saan mahigit 200,000 sako ng bigas ang nakita. Saksi si June Veneracion.
Sa harap ng sumisipang presyo at kakulangan ng supply, tatlong bodega ng bigas sa Bulacan ang pinasok at ininspeksyon ng Bureau of Customs kasama ang mga lider ng Kongreso. Higit 200,000 sako ng bigas na nagkakahalaga ng kalahating bilyong piso ang nakita sa mga bodega.
We have to check also kung yung mga importations pa nila, tama, may nag-hoard ba, meron bang nag-smuggle.
Initially po, ang natanggap po kasi natin impormasyon ay Meron pong mga smuggled na bigas na nandito po ngayon sa Intercity.
May mga sako ng bigas na 3 buwan nang nasa bodega na ayon sa House Speaker ay mistulang hoarding. Kung ibubuhos lang daw ang supply sa merkado, malaking tulong ito para hindi sumipa ang presyo.
Kasi pag inimbudo mo, pag in-hoard mo, tumataas. Greed yan eh. Di ba? Gusto mo kumita. Di ba? Maghantay ka ng konti, uy, mas malaking kita. Hindi, ibaba mo na.
Lumabas din sa inspeksyon na ang mga imported na bigas ay nililipat sa mga sako ng mga local producer na posible umanong modus para ilusot sa merkado ang mga smuggled na bigas o palabasing lokal na bigas.
Mas mahal daw po ng konti ang local kasi mas tinatangkilik dahil mas masarap daw po, mas may lasa at mas maganda po ang kanilang kita.
Ipinadlock na ang mga bodega habang binigyan ang mga may-ari ng 15 araw para magsumite ng mga dokumentong magpapatunay na dumaan sa tamang proseso ang mga imbak na bigas.
Kumpleto naman po kami sa papel. Wala po kami tinatago. Lahat po yan may permit.
Yang mga yan, legal naman yan. Siyempre, nagulat kami. Dahil hindi namin alam ba't kami hinanapan, hindi naman kami importer. Kami, middleman lang naman kami.
Bukod sa 3 bodega na ininspeksyon ngayong araw dito sa Bulacan, meron pa raw 20 bodega sa Metro Manila at Central Luzon ang sunod na target ng Bureau of Customs. Dahil base sa intelligence information ng ahensya, nagtatago ang mga ito ng libu-libong sako ng smuggled na bigas. Para sa GMA Integrated News, Jun Veneracion ang inyong saksi.
Nilunsad ngayong araw ang Philippine E-Visa System na layong mapadali ang pagkuha ng tourist visa ng mga dayuhang nais mamasyal sa Pilipinas. Saksi si JP Soriano.
Para mahikayat daw ang mas maraming banyagang turista, ginawa ang proyektong magpapadali ng pagkuha ng tourist visa para sa mga dayuhang nais mamasyal sa Pilipinas, isang online application ng tourist visa.
3, 2, 1, 0!
Kanina, inilunsad na ng Department of Foreign Affairs kaisa ang DICT ang Philippine E-Visa System.
The e-visa system will allow foreign nationals to apply for visitors' visas remotely through their personal computers, laptops, and mobile devices.
Isa sa unang makikinabang sa proyekto, Chinese nationals na papasyal sa Pilipinas.
I am pleased to share that the Philippine e-visa system is ready to be soft launched for beta testing, which will be led by the Philippine Consulate General in Shanghai.
Inaasahan daw mas lalong maraming Chinese tourists ang maiengganyong mamasyal sa Pilipinas. Bago ang pandemya, China ang ikalawang pinakamaraming bilang ng turistang nagpupunta sa Pilipinas, kasunod sa South Korean nationals. Ilan sa kanilang paboritong puntahan ang isla ng Boracay, kung saan may direct flight mula China papuntang Kalibo, Aklan.
Nagpakita rin ng suporta si Senate Tourism Committee Chair Senator Nancy Binay. Pero sana raw mayroon ding face-to-face sa proseso para hindi basta makapasok sa bansa ang undesirable travelers. Ang pangamba na yan ni Binay, inaasahang sasabay pa sa pagdagsa ng mga foreign at local tourists sa Pilipinas dahil ilang linggo na lang, ber months na. Ayon sa Bureau of Immigration, pinaghahandaan naman daw nila ito gaya raw ng paglalagay ng espesyal na lanes para sa mga balikbayan at OFWs. Para sa GMA Integrated News, JP Soriano ang inyong saksi.
Posible magtagal pa sa Philippine Area of Responsibility ang Tropical Storm Goring. Batay sa forecast track ng PAGASA, looping track o paikot ang magiging galaw nito dahil sa extension ng high pressure area sa bandang Japan. Hindi inaalis ng PAGASA ang posibilidad na maabot ng bagyo ang Super Typhoon category. Magpapaulan naman ang trough ng bagyo at hanging habagat sa ilang bahagi ng bansa. Base sa Metro Weather, malaking bahagi ng Luzon ang uulanin bukas lalo na sa hapon. At may tsansa rin ng ulan sa Metro Manila lalo na sa hapon at gabi. May kalat-kalat na pag-ulan din sa Western Visayas at malaking bahagi ng Mindanao.
Paniningil ng MWSS ng 845 million pesos para sa pagtatayo ng Kaliwa Dam, sinita ng Commission on Audit. Sa kanilang 2022 audit report, pinuna ng COA na hindi lang daw sobra-sobra ang siningil ng MWSS sa Maynilad at Manila Water, labag din umano ito sa concession agreement ng mga water concessionaire. Pinasususpindi rin ng COA sa MWSS ang paniningil ng karagdagang gastos maliban na lang kung aprobado ito ng Department of Finance. Sagot naman ng MWSS, alinsunod ang kanilang siningil sa Memorandum of Agreement para sa pagtatayo ng Kaliwa Dam na pinirmahan din ng mga water concessionaire. Sa ngayon, wala pa raw kahit anong gasto sa Kaliwa Dam project na ikinakarga sa mga consumer. Pero sabi nila, pagsapit ng 2026, sisingilin na ang gasto sa Kaliwa Dam na nasa 81 centavos per cubic meter. Tumanggi muna magbigay ng pahayag ang Manila Water at Maynilad. Paghahain ng kasong graft laban sa mga dating opisyal ng Budget Department at ilang opisyal ng Pharmally Pharmaceutical Corporation, iniutos ng Ombudsman. Pinakakasuhan sina Nooy Budget Undersecretary Christopher Lao at dalawang iba pang dating opisyal ng DBM. Pinakakasuhan din ng ilang opisyal ng Pharmally kabilang ang magkapatid na Mohit at Twinkle Dargani. Batay sa resolusyon ng Ombudsman, nagsabwatan umano ang mga respondent para ma-award ang mahigit 4 na bilyong pisong kontrata para sa RT-PCR test kit sa Pharmally kahit na may ibang kumpanya na kayang isupply ang mga ito sa mas mababang halaga. Ikinalulungkot naman ito ng abogado ng ilan sa mga pinakakasuhang opisyal ng Pharmally. Hihintayin daw nila ang kanilang araw sa korte para mapatunayang wala silang ginawang mali at politika ang ugat ng mga paratang. Ang DBM susunod sa utos ng Ombudsman. Para sa GMA Integrated News, Dano Tingcungco ang inyong saksi.
Ang latest achievement ng Sparkle Star at Lapillus member na si Chanty.
At Vice Ganda, pangarap daw mag-guest sa anong show sa GMA Network. Ating saksiyan.
Pero apartment yung apartment.
Marami pa ring hindi makamove on sa pagbisita ni comedy genius Michael V sa It's Showtime. Kaya naman natanong na si Vice, ngayong wala ng network war, posible bang makasama niya si Bitoy sa isang proyekto?
A lot of possibilities. Wala pang pinag-uusapan. Parang kung siya nag-iisip, ako din nag-iisip.
Dagdag ni Vice, bukas din siya sa posibilidad magkapelikula kasama ang comedy genius. At pati na rin mag-guest sa Bubble Gang.
Dream ko kasing mag-bubble gang. Nag-aantay lang din ako ng imbitasyon at saka kung anong gagawin.
Ready to shine na ang P-Pop Kings na SB19 sa What Tour Feels Like show ng American singer na si Jake. Set to happen yan this September. Huling nag-collab ang SB19 at si Jake last July para sa remix ng Golden Hour. Throwback muna tayo kung paano nagsimula ang Padre Salvi look ni Juancho Triviño para sa Maria Clara at Ibarra. Sa isang TikTok post, ipinakita niya ang process kung paano siya sinukatan for the iconic panot wig. Sabi pa niya sa caption, inabot ng 1 hour ang pag-aayos at kinailangang steady lang din siya. It's another achievement para kay Sparkle Star and Lapillus member Chanty. Siya kasi ang first ever half Filipina idol na nakapag-perform sa KCON sa Los Angeles, California sa Amerika. Nakasama rin ng grupo niyang Lapillus ang iba pang K-pop groups gaya ng ITZY at The Boyz. Para sa GMA Integrated News, Lhar Santiago ang inyong saksi.
Naudlot na kasal at madamdaming tagpo ng mag-ina ang ilan sa naging eksena ng season finale ng Unbreak My Heart.
Marami pang dapat abangan sa Season 2 ng drama series na magsisimula sa susunod na linggo. Narito ang showbiz saksi ni Cata Tibayan.
At araw-araw ako nagpapasalamat na nahanap kita.
You made me believe in destiny.
Mga sweet na palitan ni Renz at Sandra na dapat nauwi sa I Do.
Alexandra Zhang, do you take the Lorenzo Isidro?
No.
Napalitan ng matinding galit
My groom is having an affair with my mother!
at maanghang na salita.
Ano? You want him? You can have him! Matagal na kayo may relasyon ng mami ko, di ba? Sa Switzerland pa! Sa Switzerland pa, di ba?
Intense ang mga eksena sa inabangang season finale ng historic collab series ng GMA Network, ABS-CBN at Viu Philippines na Unbreak My Heart. Nadala ang mga manonood di lang sa puot na nakawala sa grand wedding, kundi sa sakit na bumuhos sa tagpo ni Sandra at inang si Rose.
Ayoko lang na mawala ka sa akin. Ginawa mo ko, tanga! Kung ano man yung meron sa amin ni Renz, matagal nang tapos yun, maniwala ka sa akin. Tapos na nga ba? Tapos na, tapos na.
Walang shortage ng papuri para sa mga pagganap, kabilang sa performance ni Gabbi Garcia.
Overwhelmed, sobra. Nakakatuwa and nakaka-fulfill lahat ng mga comments na natatanggap ko. Direk would always remind me the pain, kung ano yung pinagdadaanan ni Sandra, na valid yung pain na nararamdaman niya. Kasi syempre, di ba, who would want to slap their own mom?
Pati ang castmate niyang si Romnick Sarmenta, na feel ang bigat ng mga emosyon.
Sabi niya sa akin, "Gabbi, magpagpag ka ha," para to make sure na okay ako as Gabbi.
Pero sabi nga ng karakter ni Gabbi na si Sandra, it's just the beginning dahil may darating pang chapter sa kwento nila ni Rose played by Jodi Santa Maria, Renz na karakter ni Joshua at Mateo Zhang ni Richard Yap. Sa pagsimula ng Season 2 next week, expect daw a drama like no other.
Kailangan nilang abangan yung magiging transition ng bawat characters. Magkakagulo-gulo na kasi.
Patawarin niyo si Rose.
Well, for me, sobrang daming nagbago. I found my new purpose in life.
Patuloy na mapapanood ang Unbreak My Heart sa GMA Telebabad, Pinoy Hits, iHeart Movies at GTV. Available rin sa GMA Pinoy TV at TFC, pati sa GMANetwork.com, iWantTFC at Viu Philippines. Para sa GMA Integrated News, Cata Tibayan ang inyong saksi.
Wow. Salamat, Nigan, sa inyong pagsaksi. Ako naman, Arnold Clavio.
At ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi! Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.